Hi guys! So dito na naman tayo ngayon at tunghayan po natin ang ganda ng function hall na ginagawa ni Madam Brenda. Kasi it's um siguro two months na siguro ako hindi nakagala dito at syempre nakagala na rin ako kasi dahil kay Ma'am si G at kay Bakanda, papupuntahin nila ako dito at ngayon finally nakapunta na rin ako. <laughs> Which is super <laughs> So dito pala, ay dito tayo mag-una. So dito pala ay ano, maganda na pala dito yung ano nila, yung ginagawa nila kasi may ano na pala si pala, ano tawag dito?
Arco.
Arko? May arko na pala dito sa daanan, papunta doon.
Oo, yeah.
Pakita mo na nila kasi. Ayan yung arko nila.
Ayan.
At may bago ta, may bago pala silang ano, upuan.
Hindi yan bago, matagal na yan.
Ay, ano, pupunta na ito?
Oo, matagal ka na lang talaga hindi nakapunta dito sa Hinaguan.
So may bago silang nakikita natin na kulay gray, gray ba ito or kulay gray, di ba?
Yes, gray.
Lahat pala ng, ay, ilan lang ba? Apat lang ba?
Upat pa. Papunta pa lang ang iba.
Ay, apat lang. At syempre, dumating yung na pangalawang madam. <laughs> So, dito tayo. So, titignan natin yung kanilang um, function hall. Dito, ano dito ang, nag, ang naghawak si Kuya Bem?
Bimbo. Si Bimbo ang ano.
Ah, si Kuya Bem pala yung humahawak dito sa ano, trabaho na to.
Tarot yung, tarot tarot yung.
So, siya pala, siya pala yung humahawak dito.
Siguro ra bulan diri sa humay oh. Ako ra sig bali-bali ani.
Ay, na, nag-ano pala siya ng humay, nagbibilad. So, anong mga bala, anong mga plano dito, Kuya? Siya, siya kasi engineer. Siya, <laughs>
Diyan stage lang stage ra gyapon na diya tapos dinhi sulod kay ilan pa dito diyan block para swimming pool.
ah, space lang diya.
Swimming pool ba kanay banda sulod.
<laughs>
So, wala tayong makukuha sa kanya. <laughs> So, dito muna tayo. Ah, mga gilid pala, mas pinaganda pala ni, ni Madam yung kanyang uh, function hall. Kasi, di ba paparintahan na rin to?
Oo.
Paparintahan na rin to. So, sila ay nag-ano sila ng uh, lupa, nag, nag, sa tawag dyan, nagtatambak.
Tambak. Oo, nagtambak sila ng lupa para nilagyan yung edge ng mga semento para yung tubig hindi papasok dito sa function hall.
Nagtatambak sila ng lupa para hindi papasok yung, yung tubig. Pero paano yung, di ba tumutulo yun dito?
Oo. Kaya papalagyan na ng ano, ng adhesive.
Ng, <laughs> so sila ay nag, uh, nagtatrabaho talaga sila dito kasi maganda kasi na inumpisahan na para mag komportable yung magre-rent dito, di ba pinaparenta to, di ba?
Mm. Yeah.
Ah, so lahat pala dito ng ano, nilagyan ng simyento, lahat ng gilid, para hindi papasok yung tubig.
Yung sa gilid. Oo.
So, so ilang ano patong?
Isa lang yan lang. Isang patong lang.
After dito, ano gagawin?
Eh, ano, ilalagyan din ng flooring.
Ah, flooring lang.
Oo, semento, oo.
Flooring agad.
Ah?
Flooring, yung ano.
Flooring.
Flooring agad pala siya. So dito pala yung mga trabahante nila.
Bo, ikaw bitaw, bo. Mm. At saka, makikita mo yung ano kasama niya, yung naghahakot ng mga ano, mga lupa.
Wala sa kuya. Ay, nagkita siya sa akin.
Oo, naki- andito siya, makikita mo rin siya ngayon.
Pero hindi ako pinapansin. Tsaka,
Ah! <laughs>
ah, ah, parasan yan, kuya. Parasan na siya.
Table na.
Ah, table na siya.
Oh, ta- round table.
Round?
Round.
Round table.
Oh.
Bakit ano natin?
Oh, pang ano yan, fifteen seater.
Ilan?
fifteen seater.
Wow! <laughs> Dito talaga.
fifteen seater lagi na.
Yung lahat, yung isang bilog.
Isang round, ten, fifteen ka buk ang makuan nga bangko.
Mm. So dito na tayo. So dito pala si Bakang. So ano na Bakang? So ano na? So kumusta na pala yung ano mo, yung
Juta, wala gid chika si Bruno nga ni muta.
Ha?
Ito na nga.
Wala ko bantayan naman.
Wala mo good?
Gay.
Wala, wala.
Grabe na si Guy si Bruno.
<laughs> Yung muta dahil left and right.
Ah, wala ko bantay. Ang kagwapa man ni Oyo ako nabantayan.
Wala mo sa kaulawan. <laughs>
<laughs>
Ay, so kumusta pala yung business mo?
Oy, andito tayo sa function hall. Bakit business ko?
Hindi, tatanong mo, tatanungin mo na kita kasi kumusta pala yung business mo?
Ayan, ay, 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 ayun, ay, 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 ay.
Kumusta pala yung negosyo mo?
Ah, si Juan. Sino yan sa
Jobit.
Jovi.
Ay, kumusta pala yung business mo, Kang?
Okay naman, nakakabenta. one hundred per day.
Per day, ang
one hundred ang benta.
one hundred per day?
Oo. At least hindi zero.
Eh, okay naman, di ba?
So sila dito ay nag, ano, naghahakot ng mga ano.
Hindi na siya mabahaan.
Mm.
So, ano, ano pala nagpa...
Isa yung tulog dito, ikaw man nagubo ah.
Yan, bilar kay tayo, apil na, apil ka bilar.
So dito pa tayo mga mabs? So mag-iikot muna tayo.
Mas grabe pag ba. Bilar nagubo, unsa ba?
Iikot muna tayo, kaya dito lang muna.
Amo unsa ka nagmon?
Bye! <laughs> So dito na nataman tayo mga moms. So um, matatapos na po yan um, up soon. Um, madali lang naman ang trabaho. So yung mga trabaho ni madam nagtatra- <clears throat> naghahakot ng mga lupa. At dito naman tayo haba hanggat kulay brown yung kanilang um, ilog. May ano naman sila dyan. May mga bisita naman. <laughs> Ah! Mga bisita naman tayo. At um, ito naman yon. So lalabas tayo kasi nga binabato na tayo. So dito tayo mga mamshi. So um ano dito is a first day ko dito in two after two months. So dito na nga tayo mga mamshi, di ba?
Pa reels, reels ba reels?
Ha? So dito tayo. Oh, marami siyang mga bulak na nabili. Ito yung kanilang mga bulak dito mga mamshi. So At may mga sili din siya dito. Iwan ko kung anong balak ng madam dito. So nakita naman natin na marami talagang pagbabago at gumanda na talaga yung Hinaguan Nature Farm. Oo, may video kian. So dito tayo ay uh, ito yung sinabi ni Brenda dati na bibili siya ng table at dito na yung mga table. So kulang pa siya ng tatlo. Pero yung tatlo ay ginagawa pa lang po. Mm-mm. Diba? So dito na tayo mga ma. So dito naman tayo ay um, okay na po siya. Bakit wala yung nature, Hinaguan Nature Farm? Mm-mm. Dito ay ano na siya. So dito na naman tayo sa ano, yung madam. Ito pala yung bago ngayon. Ito yung bago niyang ginawa. Diba? <clears throat> Marami talaga pagbabago dito sa Hinaguan Nature Farm. Ito naman sa kanyang um, ha, ano? Dito, maganda pa din siya. Marami tayong bunga. Diba? May mga ano, mga talasa po na sa likod. Sila po. Sila po yung talasa sa likod. Sila po yun. So, ayan ang mga mamshi yung at resort ni um, Inday Katok.
Gusto ba niya sila diri?
At syempre dito na rin ako. At syempre kasama ko rin siya. So bakit maputik? Maputik? Bakit maraming mangga yung resort mo? Ay! Ito yung resort ni Inday. Inday.
Ulan man gud. Murag wala si kuya.
Oo, daming mangga pala. Ano?
Murag wala siya.
See?
Kuya.
So makikita na rin natin sa wakas ang resort ni Inday Katok.
Murag wala siya, Fleur ay.
So syempre kasama natin yung mga mga agaray, sina Samara at saka si Darcy. Sila po yung kasama natin. <laughs> Hi, hi, hi Lalay. Nandito si Lalay. Oo, hi Lai.
Naglihog siya dahil.
<laughs> Ay, ayan po si Lala.
Lunglay.
<laughs> Ayaw, Lai, ayaw lagi Lai. Mga laagan, so naka, naka po, nandito kami sa Salay ngayon kung saan po yung uh, resort ni Inday Katok. Diba? At syempre kasama na, kasama na rin natin si Inday Katok at si Zamara at si B F F. O, ayun po sila sa lik sa nauna. Ayan guys, sobrang linaw. Ganda no? Tinaw.
Oo, tinaw.
Tinaw kayo daw tubig. Di ba may bagyo pero tinaw kayo sobra o sobra ka tinaw. Ayan sila Zamara ang kasama.
Uy, baka laag ta dili karon.
O di ba oh?
Man, bi sa dayon ko ana man bi. Eh, ana lang ba? Mga kuan lang twenty-five.
Ay nako.
Ya, isa isa unya na unya na ha. Amo ka Jila. Usa Jila ka chinilas. Ambak Jila. Ambak ba? Ambak Jila. Mga thirty seconds lang man na. Ako na. Mana Jel?
Hi mga mamshi! So dito tayo ngayon kung ito anong mga rin basta nasa Salay kami ngayon at um hindi namin ina- inaasahan na mapunta kami dito o mapadpad kasi may alam lang dito si Zamara Far. So kasama namin si Zamara Far at ito yung nakita namin, sobrang linaw talaga ng ating um, tubig. Ang dami ng tubig dito, sobrang linis at dito naman ay uh, may mga ano dyan, may mga gagawin tayo dyan mamaya kasi tatalon kami. So ah, dito tayo pag ano, ano, anong lugar to? Di ba, ano, anong ano to? Pangalan ng ano? So dito talaga is may mga ano sila, may mga cottage sila. Uh, pwedeng mag, mag, uh, mag-picnic o magbaon ng mga kakainin. So palibot ko. <laughs> Oh, hindi ay na. So may tindahan pa pala dito sa sari store na kunti. So dito tayo. At yung lubid, yung ano natin.
Ah, oo, pwede ka man dito nang hapit na dili.
Lagyan pa muna Mm-mm.
Ikuan sa ko ni Inay B. Hindi di ba?
So anong lubid? Ah, wala na po. So dito tayo mga ma'am, may lubid talaga. Parang si Kihor tayo. O, di ba? Ah, parang ano.
Di ba ka pwede mag-ferry walk dai?
Di, ay, pwede ba ferry walk? <laughs> Mag ferry walk tayo.
Oh, lahi mong ferry, dili pagka ferry.
Ferris wheel.
So, ibang mo ay pag
<laughs>
So, ito yung tubig.
Di siya mo abot.
Ayan. Sobrang linaw talaga. Kamo. Ayan si Inday. Hi, Inday.
Hello!
Mm-mm. <laughs> Ayan, may ferry walk na po sila. Di ka maligo? Ferry walk, Zam. Zam, pag ferry walk. Ayan, guys. Nag-ferry walk na po sila. <laughs>
Sabi po.
Mm.
Sa man jud.
Pero dinig. Wala.
Line ay floor. O yung floor.
No!
Floor.